Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate. So, okay, okay lang naman siya ngayon.
Ma'am, kamusta po si Tatay Digong sa inyong pagdalaw?
He's not in the mood. Uh, naiirita siya sa kuko niya eh. So, ginupit namin. Pinahiram kami nung gwardiya ng nail cutter. And then, ginupit namin yung kanyang ano, uh, kuko.
Na,
And then, he spent time yung pag, ano ba, para hindi siya, aron dili siya hait.
hmm, parang
So, nga na Alvin.
Hindi siya maghabol.
pina-file. Uh, uh, pina-file.
Oh, yes, yes, yes. Uh, spend time na i-nail file. And then, oh yes, sabi ko nga, he's not in the mood. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate.
Oh,
Naku, nakakalungkot naman yan.
Okay, so sabi niya, pag,
Oo.
opo.
sabi niya, kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, um, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate lang daw siya dito. Yung ashes na lang daw yung iuwi. Ah, yun yung kanyang, ano. And then, uh, sabi ko, i-discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro-cremation. <laughs> Hindi ako pro-cremation. Tapos siya, pro-cremation siya. And then sabi ko sa kanya, so anong mangyayari nito kung kunwari hindi namin sundin yung ano mo, habilin mo na i-cremate ka? Sabi ko, ilibing ka namin doon sa tabi ng tatay mo. Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, well, hindi naman, pero pag-isipan ko kung mumultuhin kita o hindi.
<laughs>
So, yun yung uh, discussion ngayon.
How did you feel po nung nagganyan si Tatay Digong? Kami, nalulungkot ngayon.
Yeah.
Daming gusto na umiyak.
Ah, uh, well, natural din naman na siguro yun sa eight years old, no? Na mag-isip ng uh, ganon. So, and um, mabuti na rin yun na alam natin lahat kung ano yung kanyang uh, last wishes para nang, magagawa yon kapag nangyari na.
Are you prepared for that, Vice President?
Ang, ang objection ko lang is hindi nga ako pro-cremation. So, ang takot ko lang din is baka multuhin niya ako pag hindi sinunod yung kanyang habilin na magpa-cremate siya. So, oh, yan.
Ma'am, once again, you've proven you're a woman of steel kasi yung dalawa mong kapatid na lalaki, very emotional pag nagaganyan na si Tatay Digong. Where do you get the strength?
Uh, well, well, galing din siguro kay P R D, uh, diba? Turo niya, sin, na ilang beses ko na rin nasabi na turo niya talaga na huwag umiyak. In fact, uh, nung isang beses na bumisita kami dyan, na umiyak si Kitty, ay pinagalitan pa niya na sinabihan niya useless yung mga luha.